No, lahat ng man tao, yung tao eh. patience is their limit. And if they see that the general public is really talagang napuno na, I think uh, you have already experienced it in several occasions. Thank you, sir. The armed forces, the military will protect the people. shut down everything. I guess that's what they want. They want the government to cease working. So yung matuloy yung kanilang mga destabilization na ginagawa. Destabilization o pagpapabagsak sa gobyerno. Para kay Marcos Jr., ang mga komunikasyon ngayon sa 2025 Bicam Report ng pambansang pondo na kanyang pinirmahan na unalang tinanggi ng Pangulo na may mga blankong items sa 2025 General Appropriations Act o Pero hindi nga GAA ang kinikusyon ng kanyang mga kritiko, kundi ang mga blankong items sa Bicam Report o ang final version ng Budget Bill. Ilang araw matapos ang komento ni Marcos Jr. ay lumitaw sa isang news forum sa San Juan City ang pamunuan ng Philippine Military Academy Alumni Association Incorporated, produkto ng natatanging sitwasyon sa Pilipinas na pinagmumulan ng mga lider at general sa Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police Police at iba pang uniform agencies, mga dating general at opisyal na hindi na matiis ang grabing korupsyon ng kasalukuyang gobyerno. We voted to remain uh, silent on these issues. However, nung uh, General Assembly namin noong uh, January 25, the General Assembly voted that the PMTPA will go against corruption. Parang napakasakit na sila nagkukontrol ang budget, sila ang kontrata, sila pa rin ang uh, uh, subcontractor sila pa rin ng supplier. Ayon kay General Gonzales, matindi ang korupsyon ngayon kumpara sa mga nagdaang administrasyon. Bagay na hindi nila kayang matiis dahil tinatawag ang kanilang ng taong bayan. Bulgar na ngayon eh, talaga open. Mahigit sa labi isang libo ang mga miyembro ng PMAAA kasama na ang mga nasa active duty. Patuloy naman magbamasid ang magbamasida mga kabalyero sa takbo ng kasalukuyang gobyerno. At kung may pag-asa pa bang madala sa pag-iusap ang mga nakaupo, naiwasto ang mga kamalian sa kanilang pamamahala. Pero, kung sakali hindi, alam niyo, lahat naman tao, yung eh, patience is their limit. And if they see that the general public is really talagang napuno na, I think uh, you have already experienced it in several occasions. Thank you, sir. The armed forces, the military will protect the people.